Ha? Batangas, ba't ang layo ninyo? Ilang taon na yung bata? Apat na taon. O sige, ano, may bibigay po ako sa inyo, ano, ha? Eh, pagdamutan nyo na lang. Total, nagkaroon ako ng blessing, isa-share ko lang po sa inyo. Ano po? Nay, kunin mo yung ano. May malulutuan naman po kayo. Ayan, bigay mo. Eh, tanggalin mo na yung ano. Yan, bigas po yan. Umuwi ka na, Nay, ha? Umuwi ka na. Ayan. Ayan. May mga ano dyan, may mga delata. Umuwi ka na ngayon na, ha? Ha? Umuwi ka na, huwag ka na mag ano, huwag ka nang mag mamalimos. Magpahinga ka na muna. At eh, ano muna muna yan. May mga ano na, pang-ulam na rin dyan at saka pang merienda, ha? O, so sige. Bye-bye, ingat.